Chicken inasal ba kamo? Tara sa Noveleta! Hey, hey! Hooray!
Shout out sa mga Kareynas namin dyan na mahilig sa inasal! May bagong nadiskubre ang inyong mga abang lingkod dito sa Noveleta. Kung ang hanap nyo'y chicken inasal na nanunuot sa sarap at lasa at linamnam, aba, dayuhin na ang Hey Hey Inasal.
Yung pinaka big boss namin ay mahilig siyang kumain. Kaya naisipan din nilang magbukas ng mga ganitong restaurant at gusto nila itong i-franchise pa sa marami pa.
Madami din silang ino-offer dito gaya ng hita inasal, pitcho inasal, pork chop, Shanghai, lumpiang sariwa, palabok at ang bestseller nilang sinuglaw.
Ang pinaka bestseller namin dito, yung Picho Inasal tsaka yung Sinuglaw. Yung Sinuglaw parang signature yun ng Hey Hey Inasal. Nilagyan ng mga gulay-gulay, ng mga sauce, parang pinaangaw, pinatamis.
Saktong-sakto yung kalamansi saka yung toyo na sausawan, napakasarap.
Tama yung pagkakablend ng atsara at saka ng inasal. Then, samahan mo pa ng chili oil and a little bit of spice. Sobrang sarap.
Di ba sa mga sikat na inasalan sa Pilipinas, nire-refill na lang, binibigyan nila na onte. Dito, unlimited. Kaya guys,
Kung gusto nyo matikman ang Hey Hey Inasal, nandito lang kami sa Manila Cavite Road, San Rafael tres, Noveleta, Cavite. Pwede nyo kaming bisitahin sa F B page namin na Hey Hey Inasal.